Scene one. Ang Ibon ni Hermes. Kung isa kang tagahanga ng Hellsing, kailangan mong maunawaan ang Ibon ni Hermes. Halina't alamin ang misteryosong mensahe nito. Sa Hellsing, ang Ibon ni Hermes ay hindi lamang isang simpleng parirala, isa itong malalim at madilim na simbolo. Ang buong kasabihan ay, "Ang ibon ni Hermes ang aking pangalan, kinakain ang aking mga pakpak upang mapaamo." Ang mahiwagang mensaheng ito ay sumisimbolo sa pagkawasak na humahantong sa muling pagsilang. Isipin ang isang proseso ng alkemya kung saan ang pagsira sa sarili ay nagdudulot ng pagbabago at paglilinis. Isa rin itong talinghaga para sa walang katapusang ikot ng tunggalian at kontrol. Gaya ng walang hanggang labanan ng organisasyong Hellsing laban sa mga supernatural na banta, ang ibon ni Hermes ay konektado sa mga tradisyong hermetiko at alchemical. Si Hermes Trismegistus, na iniugnay sa karunungan at alkemya, ay kumakatawan sa panloob na pagbabago sa pamamagitan ng mga pagsubok. Ang mga tauhan sa Hellsing ay humaharap sa kanilang sariling pagkawasak at muling pagsilang na sumasalamin sa temang ito. Kaya, sa susunod na manood ka ng Hellsing, tandaan ang ibon ni Hermes ay sumisimbolo sa mga masalimuot na tema ng pagkawasak, pagbabago, at ang paikot na katangian ng tunggalian.